Paano natin susolusyonan itong problema ng traffic? Ayan, magpa-ber na naman, magpapasko na naman.
Mm. Ber months na, mm.
Oo. At saka isa pa, pwede bang, sino bang dapat kausapin natin sa Skyway? Ayan, nagbabayad na ng mahal sa Skyway ang mga motorista. Diyos ko, parang parking lot ang Skyway. Ayan, pwede ba natin kausapin si RSA? <laughs> Don Ramon ang nagawa naman ng paraan na Secretary Lopez sa itong problema sa Skyway.
Mhm.
Nagbayad ka na ng mahal, matraffic ka naman.
Traffic. Mhm.
Mm-mm.
We will po, Apo Lakay. Ang problema lang po kasi sa traffic, Apo Lakay, parati ko pong sinasabi, hindi na po isang ahensya ang may responsibility. Kailangan tulong-tulong kami, LGUs, MMDA, no, it's a basket of solutions.
Mhm.
Dito din po sa Skyway natin, ang isa pong kadahilanan kung bakit nagkakatraffic sa itaas, sa ibabaw, ay dahil po yung pagbaba naman, traffic sa ilalim.
Mm.
So what we can do is to deploy more traffic enforcers para dun sa lagusan natin mga nasa Skyway ay talagang tuloy-tuloy sana yung daloy.
Ayan. Mhm.
Kung hindi po talaga may stuck tayo sa ibabaw.
Mhm. Mhm.
So usually naman po bago mag-Pasko at saka kahit meron po yung coordination, may interagency meetings kasama ang MMDA, mga LGUs, kasama din ang LTO, DOTr, para maplano natin mabuti itong sinasabi nating rush hour, mas lalo na kapag Christmas season.
Mhm. Mm. Ayan, wala ba tayong nakitang solusyon dyan na Secretary Lopez?
Ang pinakasolusyon po kasi talaga, Apo Lakay, pagdating dito sa traffic natin, no, yung sinasabi nating mass transit.
Mm.
Kaya po minamadali
Ayan, oo.
Yes, oo, tama, mm.
natin itong subway, itong MRT7, para po pati tayo na gumagamit ng pribadong sasakyan, eh mas gugustuhin na rin po natin
Aha. Mhm.
Mag-commute.
sumakay sa mga magagandang mga tren, no?
Yes, oo.
Mm.
So there will be, kumbaga bibigyan natin ng dignidad ang pagko-commute. Kapag
Oo.
Yes.
natapos na po itong malalaking proyekto po, Apo Lakay.
Ayan.